Oh. Ang inyo diha.
Bunyag. Two, three.
Hi guys!
Tay, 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 uli aming nanay. Kaming duwa ra diri sa balay, walay makaalalay. Bagnos dira, bagnos diri, magbinagusay. <laughs> Thank you guys.
Na guys, nagtakod na sila sa ilaw.
Bye.
Yeah. Pero ako guys, ihangos na ako guys. Ikapoy na. Ana guys, ana. Dapat tungtong pag dyan. Amo na nga trabaho guys. Kay mga sawa na si Dodong guys. <laughs> Amo gay ayo mon guys. Bawo ta sa atong umagat guys nga ato suga dili bayo. Ako na gunitan.
Ito na po, nakaayos na.
Ano na guys? Wala, ang remote.
Sa S B Ponpon, follow nyo ah. Support mo. Wow! Ganda.
Tourism.
Disco light ka. Katang sa para sa baba.
Tama na na.
Kasuka eh. Kasi ano, dili. Wow. Oh. Hey guys, ayan si
Ilain mo po na picture post. Ilain po ng guys. Kasya tanay.
One, two, three.
Asa man siya tira? <laughs> Lisod ba kayong shot kare? Laon kayo kung basta shot. Lain yun. Wow, ganda. Hello guys. Support po kay Roberto Alan Punpun. Yuyo.
Di na na butangan green na.